Andito nga tayo sa silangang bahagi ng lalawigan ng Rizal at dito pinuntahan nga natin ang isang pamusong mansyon na kung saan sikat ngayon ito. Kung nanonood kayo ng teleseryeng Ang Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin, dito nyo makikita ang mansyon. Ang may-ari nito ay dating presidente ng Pilipinas. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindurahin TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindurahin TV, panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon ng araw na ito ay iba-vlog natin ang isa na namang mansyon na ginagamit sa Ang Batang Quiapo. Kung maaalala nyo ay ibinalag natin ang mansyon ni Christopher De Leon sa may Roxas Boulevard, at sa pagkakataong ito, andito nga tayo sa Tanay at iba-vlog natin ang mansyon ni Don Jaime Fabregas aka Don Pakundo sa Ang Batang Quiapo. Gusto namin magbayad doon. Sakay kami ng shuttle. No. So mga Kamindurahin TV, dito nga yung waiting area. Ayan, kung nakikita nyo yung mga magiging kasama natin doon sa shuttle. Ito na nga yung ating service na shuttle papunta nga doon sa mansyon na tinitirhan ni Don Pakundo. Marami tayong mga kasabay dahil ito nga ay open na in public. Ayon din nga sa ating napag-alaman, ang Erap Camp ay may lawak na 25 hectares. So mga Kamindurahin TV, andito nga tayo sa Tanay Rizal at sinundan natin ang Batang Quiapo. Dahil kung matatandaan nyo ay nablog nga natin yung kanilang mansyon, yung mansyon ni Christopher De Leon aka Ramon, dito nga sa Roxas Boulevard. At ngayon nga ay sinundan ulit natin ang isa na naman nilang tirahan dito nga sa Batang Quiapo, at sa pagkakataong ito kay Jaime Fabregas namang mansyon aka Don Pakundo ang ating papasukin.
Kung madalas kayong manood ng Ang Batang Quiapo, teleserye ni Coco Martin, ay pamilyar kayo sa bahay na ito dahil ito nga ang naging silbing tahanan ni Don Pakundo aka Jaime Fabregas, ang veteranong aktor. Grabe, laki ng loob ng bahay at ang ganda. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, yung ilang materyales na ginamit dito ay kahoy, maging ang flooring. Kaya pala maraming nagsushooting dito. Hindi lang ang Batang Quiapo ang nagpunta dito. Maging ang Wild Flower ni Maja Salvador ay dito nga nagshooting. At marami pang iba. Check nga natin itong labas. Ay, salamin pala to, hindi tayo pwedeng lumabas dito. Sarado yung kanyang pinto. Pero mapapansin ninyo na talagang mas marami yung kahoy na ginamit dito. Hindi lang natin alam kung semento na pinatungan ng kahoy yung kanyang flooring. Nabanggit ko kanina sa unahan na ang may-ari nito ay isang dating Pangulo ng Pilipinas. Kaya ngayon ay sasabihin natin kung sino ba talaga ang may-ari nito. Na isang dating aktor na kaibigan ng hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr., walang iba kung hindi si dating Pangulong Erap Estrada. Halos mahigit isang dekada na ang nakakalipas kung natatandaan nyo ang Joseph Estrada Camp dito nga sa Tanay Rizal, ay ito na yun. At ayon nga sa ating napag-alaman ay halos 5 taon na itong open sa public. Kaya itong ating mga nakakasabay na ito ay parehas din lang natin ng mga guests. Pagkatapos nga dito sa bahay na ito o dito sa mansyon na ito ay pupunta naman tayo dun sa bar kung saan dito nga natambay si Don Pakundo aka Jaime Fabregas at yung kanyang mga kasamang artista sa Ang Batang Quiapo.
Ito namang lugar na ito, yung bar kung saan dito nga nagiinom yung trupa ni na Don Pakundo at iba pang mga cast ng Ang Batang Quiapo. Tara, pasukin natin. Pagpasok pa lang natin dito sa loob ay hindi lang alak ang mapapansin natin, mga paintings ng dalawang matalik na magkaibigan na si FPJ at Erap. Bukod pa yung mga ginawa nilang mga pelikula ay andito rin nakasabit. Siyempre, hindi rin mawawala ang Batang Quiapo. At isa lang din yung ating napansin, si Joseph Erap Estrada rin pala ay gumanap din sa Ang Batang Quiapo, hindi lang si FPJ. Itong ating inaakyat na ito, isa ito sa clip ng Ang Batang Quiapo. Kung natatandaan nyo noong pagalitan ni Don Pakundo, ang kanyang apo na may mga kasamang babae, dito mismo sa lugar na ito. Pakita ko sa inyo yung clip.
Pablo! Pablo! Lolo.
At itong nakikita nating upuang ito, dito nga kasama nung apo ni Don Pakundo, yung kanyang apat na babae. Ayan. Sa ngayon, malinis naman to kasi wala nga dito nagsushooting.
Pagkatapos nga nating ipakita sa inyo yung mansion at saka yung bar na tinatambayan ni Don Pakundo ng Ang Batang Quiapo, ay pakikita ko naman sa inyo yung labas. Mapapansin ninyo dito sa labas ng mansion ay makikita nyo yung mga kulungan ng hayop. Pagkatapos dito ay babalik na ulit tayo sa main entrance. So mga Kamindorayon TV, tapos na nga ang ating ginawang pag-explore dito sa bahay ni Don Jaime Fabregas aka Don Pakundo dito nga sa Tanay, Rizal. Kung nagustuhan nyo yung ating vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.